Yari ka naman, itlog.
Barinig kita sa mukha eh.
Doon ka! Naano tuloy ako sa kanya? Parang tanga to. Oh. Tingnan mo. Oh. Nagmamarites, oh.
Ah!
Ayan sila, oh. Mga marites. Ayan sila, mga marites.
At ayan na nga guys, pumasok ako sa kwarto namin para hindi mahalata ng mga anak ko yung plano kong pangpa-prank sa kanila. Ayan o, five star. Boom daw. Sabi ni Kuya Jomar, boom, boom, boom. Loko talaga to si Kuya Jomar. Bibiktimahin niya na naman yung mga anak niya. Ayan guys. Dito ko na aayusin ang five star na gagamitin nating pang-prank sa mga anak ko. Ayan o, <laughs> pabulong-bulong pa siya. Ayan guys, nilalagay ko na yung pinakapalara ng five star kunyari para hindi nila halata. <laughs> Kasi pag nakita na tayo na ginagawa ko yung ganyan, siyempre malalaman nila wala na silang kat- katatakutan, di ba? Prank nga eh. Ano ba? Ano ba naman yan? Prank nga, prank. Ayun na guys. Seryosong seryoso si Kuya Jomar guys. Tingnan mo oh. Nilalagay ko na yung palara ng ayun, oh, tawa-tawa. Alright, oh, di ba? Ayan guys, ginawa ko yan na five star na yan sa trabaho kanina. <laughs> Tapos inuwi ko dahil ayun nga, may plano na naman ako. Ayan o, ayun. Tuwang-tuwa. Tinago pa talaga. Tinago pa ni Kuya Jomar sa may batutoy niya. <laughs> Pasipol-sipol pa yung hayop oh. <laughs> Ayun, lalabas na tayo guys. Dahil sisimulan na natin ang ating kalukuhan na naman sa kanila.
Ano ginagawa mo?
Panuorin nyo.
Anong ginagawa ko?
Ito na sila oh.
Ginagawa mo? Ano ginagawa mo? Patayin na medyo ah!
Ano daw ginagawa ko?
<laughs>
<laughs> Palagay nyo sa akin, may ginagawa.
Kung may ginagawa ko.
Ulol.
Ano? Wala ka.
Ano yan? Oh,
Where is the love? People killing, people dying.
Ayan guys, pasilip-silip pa yung ano kong babae. Napakamaritis talaga. <laughs>
Ayan na! Ayan na!
the love! Oh, mali! Ah! Ah! Gagawin mo dyan!
Wala, magpapaano lang tayo.
Ano? Ah!
Ayan na!
Oh my God!
Gana, kaputok talaga yan eh.